One, two, bigyan ng beat.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Lolo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo. Blow the candle, Lolo.
Wish, wish, wish muna.
Oy! Sabi ni Nico.
Grabe-grabe yung energy ng kapatid ko dyan. So last Monday nga pala, nag-celebrate kami ng birthday ng aming tatay. So siya po ay 70 years old na that day. And then after namin kumain, naglaro na rin yung mga bata dyan. Ewan ko kung ano nilalaro nila dyan, basta binidyohan ko din sila dyan. Then fast forward, kinabukasan, naisipan kong iluto nga yung tuna pesto pasta. Actually, yan nga dapat yung handa namin nung anniversary namin. Kaso hindi ko na nga yan nailuto dahil nasa labas kami or umalis kami. Pumunta kami sa Tanay Rizal, doon sa Cielo Alto at saka sa Regina Rica. Actually, panay na nga ang tingin ko dito sa Facebook naman kung ano-anong mga potahe o anong mga pagkain, kaya kung ano-ano na lang din naiisipan kong iluto. Ang ingredients lang nitong niluto ko ay yung sibuyas, bawang, tapos yung dalawang lata ng Century Tuna. Medyo maanghang ngayon kasi spicy and oil yata yung kanyang flavor. And then, nilagay ko na nga itong Clara Olay na cheesy pesto. Dalawang piraso yan na sachet na pesto ang nilagay ko. Actually, dapat pala sinishake mo yan bago mo yan ilagay kasi parang mamantika nga siya. Kasi mamantika na yung nilagay ko na tuna, tapos medyo mamantika din yung pesto. So parang medyo puro mantika na yan at hindi natin yan masyadong bet. Hindi ko na na-videohan pero tinanggalan ko yan or binawasan ko yan ng oil. And then pagkatapos yan, nilagay ko na rin nga itong pasta sa kumukulo ng tubig. So bago yan ilagay yung pasta, nilagyan ko na yan ng asin at saka konting oil. Tapos ilagay ko na nga rin itong Nestle cream. Isa yan sa magpapasarap din itong ating pesto. Dalawang Nestle cream pala ang nilagay ko dyan at huli ko nang nailagay dyan yung mushroom. Kasi medyo nakalimutan ko na kung hindi pa ako tumingala at hindi ko pa nakita yung mushroom, hindi ko yun talaga mailalagay. Actually, isa rin ito sa pinakamadali na lutuin, no, kung gusto mo ng pasta. So, ganyan na yung itsura niya and then nilagay ko na yung pasta. Nilagyan ko rin pala yan ng paminta at saka ng konting asin. Asin konti lang kasi malasa na talaga yung pesto at saka yung tuna. After kong iluto nga itong tuna pesto pasta ay pinirito ko na rin itong fried chicken namin. Ito pala ay Thai part. Grabe, para na kaming kumain nito sa restaurant. Wow, char! Pero in fairness naman, not bad for the first time na ginawa ko to or niluto ko to. At kagabi nga rin, nag-celebrate din kami ng birthday ng aking kapatid, yung bunso naming kapatid. Bumili kami ng cake, kaso nga lang parehas ng cake na binili ng kapatid ko yung regalo namin sa kanya. <laughs>
Guys, kayo.
Dito, na.
Okay, pahalata kayo naman eh.
Sabihin mo na.
Birthday to you!
Happy birthday to you. May kapare. Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Atin kita blue.
Oh, blue yan, oh. Tsaka may plastic pa to. Oh. Bagong-bago. Bagong-bago.
Thank you.
One, two, three. Happy birthday Eh, eh.
to you.
Happy birthday
to you.
Eh, eh, eh.
Happy
birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
Yay!
At parehas pa nga ng cake kami nang nabili yung aming surprise para sa kanya at binili niya para sa kanyang sarili. Pero grabe, sobrang sarap din to at sobrang sulit din. Pistachio nga pala ito doon sa Karamia. Grabe, love na love ko talaga itong mga kapatid ko na ito. Hindi ko lang maikwento sa inyong lahat, pero grabe yung pinagsamahan din namin ito nung mga bata pa kami. Baka maiyak pa ako. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi and please share my video po. Pamangkin ko nga palang si Sia ang kumukuha ng video na to kaya parang medyo ang cute ng pagkakakuha niya sa atin. Yun lamang po.